Nakabulagta asin dugoan ang lalaking ini kan madukayan sa irarom kan tulay boundary kan Barangay Puro asin Lamba sa Legazpi City, alas 12 kasubong udto. Antes na madukayang gadan, nahiling pang buhay kan residenteng si Ruel Kempan kan Barangay Puro ang biktima na nakatukaw sa seawall. Istorya niya, mantang nagpupukot siya ning sira kaiba ang saro pang persona, nakilingan pa ninda ang paghali sa seawall asin pagpasiring kan biktima sa irarom kan tulay. Alagad makalihis ang nagkapirang minuto, sarong putok daa ang uminalingawngaw. Duman naman daa ninda nadiskubre ang dugoan na biktima. Rason kan paghagad niya ning akudir sa Barangay Tanod na nag-report man kan insidente sa kapulisan.
Tapos nung nahulog pong helmet niya, nilukan po namin. Tapos pumasok po siya dyan sa tulay. Tapos, di namin na, pag-iling mi, nakaupo lang po siya tayo, tataod. Natumba lang po siya duman.
Sa inisyal na impormasyon, sarong tama ning bala sa tikab ang sinapo kan dai pa nabibistong biktima. Nakua man kan otoridad sa taning kan nasambit na persona ang dai pa madeterminang kalibre ning badil. Pirang metro gikan sa crime scene, nadiskubre man na nakapark ang pigsasabing pagsadiring motorsiklo kan biktima. An Legazpi City Police Station, nagsayuma man munang magtao ning pahayag, huli ta under investigation pa ang insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.